Magandang araw muli sa inyong lahat mga kapatid. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos at magsaliksik para matuto tayo sa mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo. At ngayon po, ito po yung ating topic ngayon. Si Jesus ang nagturo ng tamang pananampalataya. Bakit po? Kasi po may mga pananampalataya na hindi ayon kay Kristo. Kasi marami nagtuturo patungkol sa pananampalataya. Di ba kahapon tayo nag-live, naituro ito sa atin ng kasulatan na kung saan ay meron palang nagtuturo na hindi kasama sa pananampalataya ang relihiyon. Kasi sinasabi nila na ang relihiyon daw ay hindi makakapagligtas. Nung ating natuklasan, binasa natin sa kasulatan, si Kristo ang nagtuturo ng tunay na pananampalataya patungkol sa relihiyon. So ang relihiyon, kung ito ay ating uunawain, makakapagligtas ito sa atin. Kasi tuturuan tayo ng kabanalan, kabutihan at kalinisan. At ngayon, bigyan din natin ng pansin itong mga ganitong mga bagay na kung saan ay tingnan natin yung itinuturo ni Kristo sa tamang pananampalataya. At ngayon po, magbibigay din po tayo ng mga ganitong komento na ipalinaw po natin sa kanila. Basahin natin ano po. Sinasabi po ito, no? Kasi po ito ay hindi ko na-discuss kahapon. At ito, sa short video, ay maipakita ko po sa inyo. Kung may ganitong mga bagay na nagkokomento kayo sa ating YouTube channel, naglilinaw lang po. So basahin natin mula po kay Eran. Sinasabi niya, pananampalataya ni Jesus. Binago mo na po yung Biblia. Kahit sa English translation, Faith of Jesus. May nakasulat, si Jesus ay sumampalataya sa Diyos. O ngayon, wala naman siyang ipapakita kung talagang si Jesus nga ay sumampalataya sa Diyos. Alam niyo po, para makita natin, ano, itong pananampalatayang yan ay si Hesus Kristo ang nagturo ng tamang pananampalataya. O ngayon, kaibigan, hahanapin natin kung talagang nakasulat si Jesus ay sumasampalataya sa Diyos. Pero ang ating uunawain ay itong mga bagay na ito, kung si Jesus ang nagtuturo ng tamang pananampalataya, sa kanya magmumula yung aral ng pananampalataya. Ngayon, unawain natin ang talatang ito. Ano ho? At bigyan po natin ang mga bagay nito, no? Sa ikalawang Korinto 6:15. Pansinin natin ito, no? Ang tanong, pakikipagkasundo mayroon si Kristo kay Belial? O anong bahagi meron ang sumasampalataya sa di sumasampalataya? Ano po ang ibig sabihin diyan, ano? Merong sumasampalataya at merong hindi sumasampalataya. Ibig sabihin, napakahalaga pala ng pananampalataya. Ngayon, palitan natin ng ibang salin. At kung paanong hindi magkasundo si Kristo at si Satanas. Yung palang sinasabi dito sa isang salin, Yung tinatawag na Belial, si Satanas pala yun. Ibig sabihin, kung nagtuturo si Satanas na hindi pananampalataya, kasi dito natuturuan pala ang tao na huwag sumampalataya kay Kristo. Ang tinuturo ng Kristo ay sumampalataya sa Kanya. Kaya kaibigan, mahirap naman po yung ituturo po ninyo para bang si Jesus ay sumasampalataya sa Diyos. Kaya nga po, si Kristo ang magtuturo ng tamang pananampalataya. So ganito po yan. Balikan natin ang talatang ito na ating binanggit. Ano ho? Unawain natin ito mga kapatid. Dito sa paraphrase ASND, at kung paanong hindi magkasundo si Kristo at si Satanas. Ibig sabihin, hindi talaga magkakasundo kung may aral ng pananampalataya patungkol kay Kristo at may nagtuturo naman doon sa kalaban ni Kristo na si Satanas. Maaring ang tinuturo niya ay huwag sumampalataya kay Kristo. Bakit po? Sabi dito, ganun din naman ang mananampalataya at ang hindi mananampalataya. So dito nakikita natin yung mananampalataya kay Kristo panig kay Kristo at yung hindi mananampalataya ni Kristo panig ni Satanas. So ganyan po lumalabas, maunawaan natin doon sa nakasulat. So ngayon, linawin natin ito ang sinasabi mo, no? Ano ba yung faith of God? O faith of Jesus? Parang sinasabi niyo, mayroong pananampalataya si Jesus. Eh kung si Jesus nga po nagtuturo ng pananampalataya, ay dito natin nakita muna sa talatang ito. Ngayon, paano nagtuturo si Kristo ng tamang pananampalataya? O ito, babasahin natin ha. Itong talata na kung saan ay sinasabi niyo po na faith of Jesus. So babasahin natin ito dito po sa Apocalypse chapter 14 verse 12. So palakahin natin ang screen. Sa SND muna tayo, no? Sabi dito, kaya kayong mga pinabanal. So ibig sabihin po dito, yung mga pinabanal, yung mga pinili ng Diyos, na mga sumusunod sa Diyos at sumasampalataya kay Kristo, ito po yun ang ibig sabihin dito sa Aklat ng Pahayag 14:12. Kaya kayong mga pinabanal ng Diyos na sumusunod sa kanyang mga utos, o di ba? At patuloy na sumasampalataya kay Jesus. Ibig sabihin, kung magpapatuloy ka na sumasampalataya kay Jesus, kay Hesus Kristo, ibig sabihin ng sumasampalataya, sumusunod sa kanyang mga aral. Kaya kailangan maging matiisin kayo. Yun ang ibig sabihin, mga kapatid. So dito sa ADB, Narito ang pagtsatsaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. Ibig sabihin po, hindi pwede lang tayo sasampalataya sa Dios Ama at hindi ka na ba sasampalataya kay Kristo? Di yan may pangunawang paglilingkod sa Diyos, kumikilala sa Ama at sa Anak. Kaya kapag ikaw ay sumusunod sa Ama, kailangan mo ding sumampalataya kay Jesus. Bakit po? Kasi mga bagay niyan, hindi mo pwedeng paghiwalayin. Katulad kahapon na ating napag-aralan, sabi nila, faith alone Jesus. Hindi ka pwedeng sumampalataya kay Jesus kung hindi mo isasama ang Ama. Sapagkat nasusulat, ganito ang sinabi ni Juan din po, no? Sa kanyang mga sulat sa 14:1, at maintindihan natin dito na sinasabi, ayan po, ating intindihin at unawain. Sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong mabagabag, magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala rin kayo sa akin. Dito naman sa kabila, huwag magalumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Meaning, ang pananampalataya natin ay sa Ama at sa Anak kasi susundin natin yung mga utos ng Diyos. At si Kristo sasampalatayanan natin. O, di ba? Ngayon, yung sinasabi po ninyo, paano si Kristo magkakaroon ng pananampalataya sa Diyos kung siya mismo ang nagtuturo ng tamang pananampalataya? Katulad po nito, mga talatang ito nating binabasa. At isa pa, mayroon akong ipapabasa sa iyo. Ano? Para maintindihan natin. Ang turo ni Kristo patungkol sa pananampalataya, basahin natin dito. Juan 7:38. Sapagkat sinasabi sa kasulatan na dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay mula sa puso ng sumasampalataya sa akin. Kung si Kristo ang sinasampalatayanan natin, yung ibig sabihin, magkakaroon ka ng buhay. Yung tubig ng buhay ay pinapakita dito, siya ang magbibigay nito kung ika'y sasampalataya. Sa isang salin, ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig ng buhay. So hindi po literal ha, na ilog, na iyong puso, <laughs> ano, ang iyong kalooban ay malalagyan ng literal na ilog. Hindi po, kundi yan po yung, alam naman po natin na yung tubig doon sa ilog ay dire-diretso ang daloy. So ibig sabihin, ganoon din po sa buhay ng isang tao na bibigyan ka ng buhay na wala hanggan sapagkat si Kristo ang nagbibigay ng buhay kung ikaw ay sumasampalataya.
Ngayon, para makita natin, pati nga ho mga demonyo nagsisampalataya. Dati yung anghel. Ibig sabihin, ang mga anghel sumasampalataya. Eh kung ang Panginoon Kristo ay merong ganitong pananampalataya, matutulad siya sa anghel. O basahin natin Santiago 2:19. Ikaw ay sumasampalataya na ang Diyos ay iisa. Mabuti ang iyong ginagawa, ang mga demonyo man ay nagsisampalataya at nagsisipanginig. Ibig sabihin, kung ang mga demonyo ay nagsisisampalataya, pansinin po ninyo ha, yung dating demonyong iyan ay anghel yan. Meron yung pananampalataya. Ibig sabihin, kinikilala na si Kristo ay anak ng Diyos. So, kailangan sampalatayanan. Eh bakit po na dapat nating sampalatayanan? Kasi yan ang sinasabi po dito sa Juan 3:16 na isinugo ang kanyang anak para magkaroon tayo ng pananampalataya at hindi mapahamak. So papansinin po natin ang talatang ito. Juan 3:16. Basahin natin ang talatang ito para magkaroon tayo ng unawa. Sa verse 15 tayo magsimula. Upang ang sino mang sumampalataya ay magkaroon sa kanya ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, kung sasampalataya tayo kay Kristo, bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos nung Ama ano, sa sanlibutan, sa mga tao, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya tinuturuan tayo, sinasabi ng Ama na tayo'y sumampalataya sa kanyang anak. O, di ba? So napakalinaw na kailangan natin ng pananampalataya kay Kristo. Kaya dapat, kung ikaw ay walang pananampalataya, panig ka ni Satanas kung ito ang ating uunawain. Sa ibang salin, ano, yung Belial ay Satanas. Kapag hindi ka mananampalataya, panig ka ni Satanas. O ngayon, naging malinaw ba ito sa iyo? Kaya kaibigan, babalikan ko ang tanong mo. Kasi dito sa pangunawa mo, para bang lumalabas nga naman, kahit daw sa Tagalog o sa English ay nakasulat din po ba? So ang ating naidiscuss yan doon sa isang mangangaral ay ganito. So dito nakalagay po ay pananampalataya ni Jesus, di ba? O yan, puntahan natin. Ang sinasabi nila, pananampalataya daw ni Jesus. Sabi niyo sa English, so pupunta tayo ng King James Version para mas makita natin bakit nakalagay at naisalin sa mga version na ito. Puntahan natin at basahin natin itong Revelation 14:12. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus.
So dito, kung unawain nga natin, may pananampalataya si Jesus. Kasi ay ganito ang lalabas niyan. Dapat, ang magiging salin dapat po nito ay ito. Maraming mga salin kasi na hindi nauunawaan kung ating bibigyan ng comparison dito po sa God's Word. No? Ang nakalagay po diyan, ito po. In this situation, God's holy people who obey His commands and keep their faith in Jesus. So, faith in Jesus. Ibig sabihin, kung tayo'y sumusunod sa mga kautusan ng Diyos at pananampalataya kay Jesus. Yung in, kahulugan po niya na ay kay Jesus. Pag ito po ang King James Version, ang ginamit mo naman po ay in the faith of Jesus, pananampalataya ni Jesus. So dito, pini-emphasize, pinapakita na kailangan natin sumunod sa Diyos at magkaroon ng pananampalataya kasi inutos ng Ama doon sa John 3:16. O di ba, puntahan natin muli yung John 3:16. Anong sinasabi po diyan? Puntahan natin yan sa English din. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Sa isang salin, God's Word. God loved the world this way. He gave His only Son so that everyone who believes in Him will not die but will have eternal life. So kailangan pala bawat isa sa atin ay maniwala o sumampalataya doon sa kanyang anak upang hindi tayo magkaroon ng kamatayan. Ibig sabihin ng kamatayan, ito ay perish, parusa o kahatulan. Para hindi tayo mahatulan, kailangan natin sumampalataya doon sa anak at bigyan ka ng buhay na walang hanggan. O, di ba? So, gano'n natin uunawain. Bagamat ang sinasabi diyan, ano ho, wala, o ngayon, hahanapin natin yung isang salin na kung saan ay sinasabi. Okay, papalitan po natin ito ng mga version, ano ho. Palit tayo sa Tagalog at dagdagan natin yung isang sinasabi po ninyo na mayroong pagkakaiba ang dalawang bagay na ito, di ba? So yan, puntahan, balikan natin itong Apocalypse 14:12, pananampalataya kay Jesus. Kasi nga po, mayroon ding pagkakasalin ay pananampalataya ni Jesus. So pupunta tayo doon sa isang salin.
So yan, ating unawain yan. So di ba yan? ADB, ang nakalagay po dito ay pananampalataya kay Jesus. So ibig sabihin, susunod ka sa Diyos at sasampalataya ka kay Jesus. So ito yung tamang pangunawa. Tingnan natin itong Tagalog ang Biblia. Unawain din natin ito, no? Narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal, sa mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at humahawak ng matatag sa pananampalataya ni Jesus. Dapat po dito, ang tinutukoy yung mga tao pa rin na sumasampalataya kay Jesus. Hindi si Jesus ang sumasampalataya. Hindi ba't lalabas dito, pananampalataya ni Jesus? Si Jesus sumasampalataya. Ay siya nga po ang nagtuturo ng pananampalataya. Ang sabi ng kasulatan, ang sumasampalataya sa akin ay bibigyan ko ng buhay na walang hanggan. Eh paano pa siya sasampalataya? Siya na pala ang magbibigay ng buhay na walang hanggan. Kung sino yung sinasampalatayanan, siya yung magbibigay ng buhay na walang hanggan. Siya yung hahatol. So ngayon, bakit nagkakaroon ng ganitong mga salin? Kailangan natin ng unawa ang mga bagay na yan. O, di ba? So ngayon, palitan din natin ng magandang balita Biblia. Tingnan naman natin dito, no? Ano naman sinasabi dito? Dagdagan natin, ano? Yan, magandang balita Biblia dito sa pinakababa. Kailangan magpakatatag ang mga hinirang ng Diyos, ang mga sumusunod sa utos ng Diyos at nananatili sa pananampalataya kay Jesus. So, kailangan manatili tayo sa pananampalataya kay Jesus. Eh kung ang gagamitin mo ay pananampalataya ni Jesus, ibig sabihin, pwede pa siyang bumitaw. Ganun po ba? Dito, tinuturuan yung mga banal, yung mga hinirang. Kailangan magpatuloy sa kanilang pagsunod sa Diyos at magpatuloy din manatili doon sa pananampalataya kay Hesukristo. Kaya ibig sabihin, itong mga salin minsan ay uunawain po natin, mga kapatid. Ano po? So, yun lang po ang aking nais ipaalam sa inyo. Ang dapat nat unawa, pananampalataya kay Jesus. Eh kasi nga po, lalabas muli itong ganitong mga pangungusap, ay katulad po ito. At nagtanong, nakikipagkasundo mayroon si Kristo kay Belial. O, ibig sabihin, saan ka nakikipagkasundo? Kay Kristo, kasi sumasampalataya ka kay Kristo. E paano siya ang magkakaroon ng si Kristo pa sasampalataya? Saan siya sasampalataya? Sa Diyos? Eh siya ang Ama at ang Anak nga nagtuturo paano sumampalataya. Sinabi ng Ama, balikan natin ang John 3:16, yan oh.
God loved the world this way. He gave His only Son so that everyone who believes in Him will not die, but will have eternal life. O, di ba? Sa Tagalog yan din po. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sinumang sa kanya'y sumampalataya. So tinuturo ng Ama, sampalatayanan si Kristo. Ay mali nga po yung pagkakasalin, kaibigan. Na kung sana'y, bakit naisalin sa of Jesus? Pananampalataya ni Jesus? Dapat pananampalataya kay Jesus. So malinaw po, dito, maintindihan natin ang mga bagay na yan. Hindi ho pwedeng makipagkasundo ka kay Belial, ibig sabihin yung mga aral turo. Kung dito ka sumasampalataya kay Belial o kay Satanas, palitan natin ang salin. Kasi maling pananampalataya yung mga naunang mga turo na inyong napakinggan. Kaya dapat ang ating pakikinggan yung aral at turo ni Kristo. Kaya nga sinasabi dito sa isang paraphrase, malinaw ito eh. Pinaparaphrase para maintindihan natin ano. At kung paano hindi magkasundo si Kristo at si Satanas. Hindi talaga magkakasundo ang dalawang bagay nito. Bakit? Iba ang tinuturo ni Satanas na maling pananampalataya. Ang tinuturo ni Kristo ay yung tamang pananampalataya. Sasampalataya dapat tayo kay Kristo. Di ba? Kasi lalabas, kung may pananampalataya si Kristo, eh pwede yan sumampalataya kay Satanas eh. Ganun po ang lalabas niyan. Kaya kailangan ma-emphasize natin na ang nagturo ng tamang pananampalataya ay si Hesus Kristo. Kaya kaibigan, Erande, ang tamang unawa doon sa faith of Jesus, dapat faith in Jesus. Kay Kristo tayo sasampalataya. Hindi si Kristo ang sasampalataya. Dahil si Kristo ang nagturo ng tamang pananampalataya na sasampalataya tayo sa Ama, sasampalataya din tayo sa Kanya. Sapagkat nasusulat doon sa aklat ng Juan 14:1, huwag magalumihanan ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya naman din kayo sa akin. Yun ang sabi ni Kristo. Sasampalatayanan natin si Kristo. Hindi si Kristo ang sasampalataya, kundi itinuturo ni Kristo ang tamang pananampalataya sa Ama at sa Anak. So sapat, maintindihan mo ang talatang ito. Malinaw po ba? Kung ikay naget mo ito at naunawaan mo, ang tamang pananampalataya nagtuturo si Hesus Kristo. Okay na po ba? Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. Amen.